Hello guys! Good morning! Magandang tanghali po. So <laughs> ito, nandito kami sa restaurant ni Boss at dito kami magtatrabaho today. Pero bago kami magtrabaho ay manananghalian muna tayo kasi oras na ng kainan. Bali, ang ginawa namin kanina ay yung mga nag-repair kami ng mga troubleshooting sa mga sensor ng mga pintuan. Dahil nag-ano sila, minsan nagloloko-loko. So yun ang inuna namin pero hindi ko na na-video. So sabi niya kain daw muna kami bago kami magtrabaho mamaya. Dahil medyo ano naman yung gagawin natin today. So pasensya na kayo sa aking suot dahil madumi at makapal dahil sobrang lamig. So yan, nandito na tayo. Pasok na tayo. Kuha tayo ng ano, sauce. Gawa tayo.
这个比较好吗？
Ali. Oh. Ice cream, guys. Hindi ko alam kung anong ano na to, sauce.
这个应该难。
Na, nauna na yung dessert, ice cream. Saka ito na yung aming ano, sabaw. Kay Wang Tusa. Parehas kami guys, pero hindi ko alam kung parehas kami ng ano, kasi beef yung aking order. So yan guys, wait lang natin yung main course, yung ating beef, oh, main course. So magluluto lang tayo. Tayo guys. Pinapatay-patay ko kasi may ano, may tugtog. So kain lang muna kami guys. Solve na guys. Tapos na. So yun guys, tapos na tayong kumain. So iniwan ko muna si leader doon at bibili muna tayo ng ating milk tea kasi binigyan tayo ng 100. Thank you kay leader. So ayan guys, leader. <laughs> Thank you kay leader guys kasi binigyan tayo ng 100. Pambili tayo ng milk tea. So tara, samahan niyo ako. Dito na tayo guys, sa bilihan. Ay yung eskwelahan yan, yung mataas na yan. So ito, bili tayo.
แต่มึงยังกดไม่ได้นี่เพราะมันเดือน 1 เดือน 2
Ayan guys, bawal mag-video.
Oh, 好。
那稍等一下哦。
So yun guys, naka-order na tayo at wait na lang natin. Bali 65. So marami bumibili yan. Ayun guys, nakabili na tayo. Ito na. So back to ano na tayo ito at maya-maya alauna papasok na tayo. Bali ano to, maligamgam yung binili natin kasi malamig. So tara, kita-kits na lang po tayo sa ating trabaho maya-maya. Cheese! Dito tayo magdudugtong kasi bumaba na dito. So sira na. Kaya tanggalin muna natin to. Wah, liangga. Kaya tanggalin natin to guys. Dito tayo kasi magdudugtong. So bali to. Nabali din to. Durog. So ito guys, papakita ko na sa inyo yung kung bakit siya umano. Dahil ito wala na. Bali na. Oh, ito. Marupok na. So gagawin natin, lagyan natin ng pamakuan tsaka poste niya dyan para bumalik yung dati kasi lumundo siya. So yun guys, at stick lang po tayo dyan at update ko kayo maya maya. Ito, matigas to ah.
Ay, kapal. Kaya pwede na. So, bali, ano kasi gagawin natin guys. Lagyan natin na pinaka-poste niya. Ganon. Ayan. So, bali sira na kasi itong pamakuan na yan. Ito. So, maglagay na lang tayo ng pamakuan uli na panibago. Hirap isuksok guys. Kaso nga lang, ginawa na lang natin ng paraan. Para may ano tayo, maitulak natin para ganon kasi wala tayong mahawakan doon. Ayan. Diba? <laughs> Woo! Simek. Ay, simek pa. Oo. Pa. Kasi mabigat. Oh. Basag. Ay, basag guys. Ayun. Pasok. Nice. So yun guys. Mano-mano. Basag na naman. Pa.
Yun. Na ano natin, nilagyan na natin. So, ano lang natin dito. Aha. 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 So, kailangan na lang natin ng ano, maglagay na lang tayo ng ano, ng ganito, poste. So, yun guys. Tapos na tayo. At sa awa ng Diyos, natapos din natin tong ano, yung ginagawa natin. Iyon, guys, maraming salamat po sa pagtambay nyo. At sana nag-enjoy kayo sa aking vlog today na pagre-repair tong sahig na to. Yan guys, stay humble, peace out.